Naghain ngayon si Senator Sherwin Gatchalian ng panukalang batas na naglalayong ipagbawal sa loob ng paaralan kapag class hours o mga oras ng klase ang paggamit ng cellphone at anumang mobile device at electronic gadgets. Sa kanyang Senate Bill number twenty-seven oh six, sasaklawin ng pagbabawal ang lahat ng pampubliko at pribadong paaralan para sa kinder hanggang high school. Pagbabawalan gumamit ng gadgets kapag class hours ang lahat ng estudyante, pati na ang mga guro at faculty kapag nasa kanilang oras ng pagtuturo. Papayagan lamang o magkakaroon ng exceptions kapag ang mobile device o electronic gadget ay gagamitin sa classroom presentation, so kapag o sa pag-aaral sa klase at kapag kailangan sa kalusugan at well-being batay na o dapat na may uh, certification ng doktor at ng school head. Papayagan din para sa management ng mga risk o paghahanda sa panganib, banta o emergency at kapag field trip o school-related activity sa labas ng paaralan. Sa paghahain nito, sabi ni Gatchalian, malaking tulong sa pag-aaral ang mga mobile device at